Isang mapagpalang buhay po muli sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking panibagong video. Makikita nyo po ngayon yung aming pinagawang mini concrete pond na may sukat na four by two. At nagpakawala po kami dito ng dalawang libong fingerlings na tilapia. Yan po, kung mapapansin nyo po ay medyo malalaki na po yung aming mga nabiling fingerlings na nagkakahalaga po ng one pesos and fifty centavos kada isa. At ito pong fingerlings po na ito ay nabili namin sa may Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na makikita po sa may C L S U dito po sa Nueva Ecija. Muli po, ang sukat po nito ay four meters by two meters at may taas po siyang one meter. At kung mapapansin nyo rin po ay naglagay po kami ng dalawang submersible pump para po magkaroon ng dissolved oxygen para sa mga alaga naming mga tilapia. Magtataka po siguro kayo kung ba't dalawang libo po yung nilagay namin dito. Uh, pansamantala po ay dito muna namin nilagay itong mga bago naming fingerlings na nabili. At mga ilang linggo po ay ililipat na po namin itong mga to sa isa po naming concrete pond na may sukat na four meters by eight meters kung saan nakalagay po doon yung mga alaga naming tilapia. Ayan, kung mapapansin nyo po ay may mga mortality po tayo. Normal lang po na magkaroon ng mortality, uh, nasa ten percent po. Pero kung marami na po ang namamatay sa mga fingerlings natin, ay maaaring may problema na po sa ating pond at kailangan na po ng treatment. Uh, kung saan naman ay maaaring contaminated na yung tubig or marumi na po yung tubig sa ating pond. O kaya naman ay nagkukulang na sa dissolved oxygen yung mga alaga nating tilapia sa ating pond. At marami ding mga iba pang mga parameters kung ano nga ba yung problema sa ating mga pond, kung ba't namamatay yung mga alaga nating mga isda. Yung po doon ay yung pagtaas ng ammonia doon sa tubig ng ating pond at marami pa pong iba. Uh, i-flex ko lang po itong aming pinapagawang swimming pool. Yan po.
Ito po siya nung uh, nagsisimula pa lang po. Parang kailan lang po at medyo malapit na pong mayari. Yan po at konting-konti na lang at malapit na pong mayari ang pool na aming pinapagawa. Ito po yung water pump na source po ng aming tubig sa aming pond. Ayan po ang aking father na gumagawa ng cottage. At nire-ready na niya para pag nayari yung swimming pool ay may cottage na po. At ito naman po yung isa naming uh, concrete pond na may sukat na eight meters by eight meters. At hinati po namin yan sa dalawa na kung saan dito po yung mga tilapia na alaga namin. At yan po, nilagyan namin ng aerator para po sa kanilang oxygen. At dito naman po yung mga alaga naming hito. Uh, hindi na po kami naglagay ng aerator dito dahil hindi po kami nag-overstocking. Kaya kayang-kaya pong mag-survive ng mga hito kahit na wala pong aerator. Ang isa po dapat na isaalang-alang po natin dito sa pag-aalaga ng mga isda dito sa concrete pond ay yung pagpapanatili po natin ng kalinisan sa tubig. Kaya dapat po ay may maganda po tayong source ng tubig para po pag madumi na ang tubig sa pan ay madali na lang po natin itong palitan. Dahil ang maruming tubig po sa pond ay maaari pong ika-stress ng ating mga alagang isda at maaari pong dahilan ng pagkakaroon ng mataas na ammonia sa ating tubig na maaari pong ikamatay ng ating mga alagang isda. Gaya po ng sinabi ko kanina, mga ilang linggo po ay ililipat na po namin dito yung mga ibang fingerlings na tilapia na nasa bago po namin gawang concrete pond.
Dito po sa pan ng mga hito ay nagpapalit po kami ng tubig dito every three to four days. Yan po yung aming aerator na Hilea C P sixty. At abangan nyo po yung isa kong gagawing video na kung saan ay pagkukumparahin ko po yung ang aerator po na aming nabili na L P one hundred. At may tatak po itong Resan. Ay, i-flex ko rin po yung aming mga alagang native na baboy na kung saan ay may dalawa po kaming inahin. At ito naman po yung mga anak na apat. At medyo malalaki na rin po. Ito po ay katabi lang din po ng aming concrete pond na pinagawa. Ito po yung mga nakuha naming mga hito sa aming pond dahil may order po sa atin na sampung kilo. At bali ito po ay nag-average na po sa three pieces per kilo at binebenta po namin ng one hundred thirty per kilo. Yan po, kung makikita nyo ay nagpapalit po kami ng panibagong tubig sa aming pond. At mapapansin nyo, sobrang linis po ng aming tubig na kung saan ay kailangan na kailangan po ng mga alaga nating isda sa ating mga pond. At ito po yung water pump na source po ng aming tubig para sa concrete pond.
Yan po, sana po ay nagustuhan nyo ang aking panibagong video na ito. Muli po, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pindutin ang notification bell para po laging updated sa aking mga video. Salamat po!